Hi guys! Good morning! So yan, nandito tayo ngayon sa aming jujube farm. So ipapakita ko sa inyo itong aming jujube fruit na na-pick kanina lang. So yan, ito ay kinuha ni Alvin dun sa mataas na part. So sinungkit niya. So ito yung mga sample ng ating uh, jujube fruit.
Patingin, dahan-dahan. Wow!
Yan. Tingnan nyo guys kung siya ay mamunga, para siyang ubas.
Jujube!
So yan yung mga bunga niya guys. O, ang dami. Ayan guys. Yan yung mga bunga ng ating jujube. Yan. And meron pa isa dito. Ayan. Maliit pa siya. So, ipapakita ko sa inyo yung ating mga available na uh, jujube plants. So, yan guys. Uh, ito yung ating mga available for ship na jujubes. So, ito ay nasa two feet height from uh, dito sa puno niya. So, ito nga pala yung sinasabi ko na kailangan nyo tanggalin once na uh, may tumubo. Dahil ito yung pinaka-rootstock niya. So, as you can see, napakatinik yan guys. So, so ito yung ating mga jujubes na available. So, yan. So, yan yung ating mga jujubes. Uh, karamihan sa kanila ay flowering and halos uh, nabubuo na yung kanyang mga flowers. So, eto guys yung inilipat namin sa drum size. So, yan. Tingnan nyo guys. Oh, may nabubuo ng bunga sa kanya. Ayan. Maliliit pa lang yan. two feet pa lang yan and um, tumutuloy na yung kanyang mga bunga. Ayan. Inilipat lang namin siya sa mas malaking plastic. So, ayan. Ang ating mga legit grafted jujubes. So, yan guys. Ito yung mga bunga ng ating legit giant jujube. So, itong isa ay kinuha ni Alvin kanina. And pwede na siya. So, kaysa maunahan pa tayo ng fruit fly. Ayan guys, tikman na natin itong bunga ng ating giant jujube. Kahit maliit pa lang, sobrang sarap.
At napakalutong. Ganyan yung flesh niya guys, oh. Para siyang apple. Pero wala kang matitikman na pakla. Sobrang tamis. Yun lang guys. Thank you.